Alright, magandang gabi mga boss. Isa na namang malupit na dama puzzle ang ating ipakikita. Okay, ang nasa screen ay mayroong 6 na piyon. Itong puti, wala siyang dama. Puro piyon mga bossing. Yan, lahat yan ay piyon. Pataas po ang puti, ang kanyang sulong, diretso taas. Okay, bawal siyang umatras, no? Pataas siya eh. Yan. Itong orange, galing sa taas, pababa naman. O, halimbawa, eh, susulong dito ang puti, pwede siyang dumama. Ayun ang kanyang direksyon. Okay na. So, ang rules mga bossing, unang sulong itong puti, talunin dapat ang orange, hindi makatabla. Dahil kung makatabla ang orange, panalo si orange. O, binigay niya ng partida si orange. Pag nakatabla ka ika, panalo ka na. Payag naman si orange kasi may dama siya dito. O, malakas ang loob niya eh. May isa siyang dama, tapos yung isa niya dito, one step na lang, dadama pa rin. Okay. So ano ang paraan kaya ng puti para talunin ang orange? Alright. Disclaimer, ito po ay puzzle na po. Mind exercises lamang ito. Palaisipan mga bossing. Tinetest ang iyong kaisipan kung paano ka mag-solve ng ganitong mga sitwasyon. Ano po? Okay. Sige. Ngayon, ang key move mga bossing, kasi pag dito ka magki-key move, talo ka dyan. O gaganon lang yung dama niya. Wala ka na suporta. Hindi ka naman pwede sasabay doon. Ubos ka, yan oh. O, wala ka masasabayan, di ba? Pag dito naman, dito lang siya kakain. So, pangit, bad move yan. Pag dito ka naman, dito lang siya. Makukuha na to. Wala na suporta eh. Okay. So, dahil puro piyon ka eh. Siya may dama, lamang siya. Tapos, yung isa niya dadama pa. Okay, ang maganda dyan ito. Yan. Saan kaya siya kakain? Dito kaya o hanggang dulo? Kung dito siya, di kainin mo, kainin niya, dito ka. Oh. Apat piyesa mo, tatlo kanya, lamang ka. Dito siya, dito ka lang. Dito siya, o dito ka lang. Hindi niya maidama yun eh. Kasi pakain ka dun, no? Bantay sarado. Okay. E paano kung pakain muna, saka dumama? Eh, wala, no, ano rin, useless. Dadama ka lang dito. Wala siyang ibang sulong kundi dito. Di pakain mo na. Okay, so balik natin ang formation.
Dalawa ang choices ng kain eh. So ito yung Q-move, yung una dito siya kumain. Paano kung isagad sa dulo? Ayan, ito yung malupit na sinasabi natin. Malupit na tricks. Tatalunin talagang orange. Paano? Ganito mga boss. Pakain ka dito. Yan, kain. Pakain ka rito. Kain. Singit mo dito. O, ayan. O. Kitang-kita ha, kasi meron diyang magko-comment na walang alam sa larong dama. Yan ha. O. Iliwanagin lang natin. Nagpakain, kumain si orange. Nagpakain, kumain si orange. So, sinong titira? Ang puti. Sisingit siya dito. Ngayon, orange na po ang titira. Pwede siyang tumira dito, eh makakain siya. Oo, pwede naman. Ito namang isa, hindi niya pwedeng iatras kasi pa sulong nga ito, eh, paabante. Galing sa taas, pababa. Ngayon, ito pwede niyang isulong. Problema, kakainin. Kaya matatalo yun eh, lock. Ngayon dito, merong hindi naiintindihan ang larong dama. Pagsulong daw dito ng orange, mayor dama daw, kakain. Kakain daw yung ano. Hindi po pwedeng ganon. Magdadalawang sulong kayo dyan eh. Puti, puti na ang titira eh. Di ba? Oh. Sumulong si puti, kain. Sumulong si puti, kain si orange. Sumulong si puti, oh, sino susulong? Di ba yung orange? Kaya pag sulong dyan ng orange, puti naman ang susulong. Alangan namang dama uling kakain. Eh, yan oh. Kaya natalo dyan na nalak mga bossing. Susulong doon, kakainin. O yun, doon natalo mga boss. Ha? Malinaw, malinaw ang ano. Walang mayordama kasi nga hindi pwede magdalwa ng sulong ang orange. Isa lang. Oo. Puti naman mga boss. O. Puti, orange. Puti, orange. Puti, orange. O, puti naman, di ba? Hindi pwedeng pagkasulong mo, ikaw na naman. Hindi, puti. Yan o, kaya nga talo yan eh. Alright, yan ang ating malupit na malupit na puzzle. Good night.